R M N Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Carcar City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Romel.
Recorded by Radio Mo T V.
Bay Romel, nang regards ba to si Adel nimo?
Kinsa, Adel?
Adel ba, katong classmate sa high school na to ba?
Look, di ba niadto man to sa Manila?
Naabot na gapon oy. Ug nangita lagi nimo.
Hala, mao ba?
Hmm.
<laughs> Ako niya tong suruyon sa ilahabay. Kumusta, Del?
Mao ra gihapon.
Misamot man kagkagwapa ron. Nga niadto kag Manila.
<laughs> Atik sad ay.
Tinuod lagi. <laughs> Wa man lagi nimo dada ang imong bana.
Hmm? Bana ka dyan. Wa man kani ko'y uyab.
Ha? Tinuod?
Lagi.
Yamat gol.
Oh, lagi.
Del, suod na diri oy kay mangaon na ta.
Ah, dayon sa Mel kay mga unta.
Oh, oh okay ra, okay ra. Busog pa man ko. Mo balik lang niya ako dinhi, ha?
Ikaw?
Unya bay, unsay tan-aw nimo ni Adel?
Gwapa ba yun eh?
Giingnan ta bitaw ka. Unya. Saman, wa kay plano?
Nagplano ko nga manguyab ko niya, bay.
Paspasi. Kay basig baunhan ka sa uban.
I love you, Del.
Ah, Romel.
A- ang tinuod, sa una pa man gyud ko ganahan nimo. Kato bitawng nag-eskwela pa ta.
Hmm?
Pero wala ko makasulti nimo tungod kay kuan, mga bata pa man ta.
Um,
Nya karon kay sakto naman tag edad, basin og may chance ko nimo, Del.
dili man kalisod di kog maon, Mel, kay nakaila naman ko nimo. O gusta pa, buotan man sad ka.
Nga sa ato, sa ato pa, ki- kita na.
<laughs> O, Romel, uyab na ta.
Salamat kay nga wa ko nimo paantos og dugay.
<laughs>
Salamat kay Del.
Mao ba? Uyab na mo ni Adel?
Oo. <laughs> Iyan akong gisugot bay.
Surtihan na mo bay sa? <laughs>
Kaloy ang taon.
Good luck sa iyong relasyon, bay.
Ha? Manuroy ta?
O, Del. Aron ba malingaw sab ta?
Asa man sa ta manuroy?
Bisan asa lang gud. Kada bang dapit nga malingaw ta, ato pahimuslan ang panahon nga uyab ta. Kay kung maminyo na niya ta, di niya ta makasuroy-suroy.
<laughs> Mausad. Ah, sige, manuroy ta.
Saman, nalingaw ka sa atong laag?
<laughs> Lingaw kaayo, uy. Nindot kaayo ang dapit nga atong giadtuan. Pero <laughs> mausad lagi, kapoy sad kaayo.
Ako sab, kapoy kay ko. Unya ra ta manguli ha?
Ha? Nga naman?
Nanakit ma akong tiil ug linakaw.
Unya, asa man ta?
Mangita lang tag atong kapahuwayan.
Um, Mel, nganong kita man ko nimo dining dapita?
Di na ta bata, Del. Nahibaw na siguro ka sa gusto nako mahitabo.
Um,
Del. Ah. Mm.
Romel, Romel, nahadlok ko.
Sa may kadlukan. Nga dili man ka nako pasagdan.
Basta ha.
Ulagi, promise na ako na nimo. Adel.
Recorded by Radio Mo T V.
Ha? May nahitabo ninyo ni Adel?
Ulagi bay. Wagi na mo kapugyo ang among kaugalingon.
Agoy! Unya, bay. Unsaon na ron kung mamabdo siya?
Aw, wa man ay problema. Andam ako mga asawa niya.
Ah, maayo kay niya ka, Romel.
Nga naman ma.
Nianhi man gud tong amahan ni Adel. Nangita man to nimo.
Oh, unsa may ang tuyo ma?
Wa ko mahibaw. Basta kay niingon to siya nga paadtuon kas ila.
Unsa man kay tuyo sa amahan ni Adel nako?
Oh, may okay. Diya ka, Romel.
Ng- Ngano di nga imo makong gipatawag, Noy?
Di na ko magdaghan pag-istorya, Romel. Usa man, may nahitabo ba ninyo ni Adel?
Oh. Kuan, Noy?
May nakakita ninyo nga nanood mong lodging house.
Oh.
Tubag ako. Unsa man, may nahitabo ba ninyo sa akong anak?
Oh, oh, Noy.
Pwes, pakasli si Adel.
Gusto man si mong amahan nga pakaslan ka. Unsa man, okay ra ka?
<laughs> Okay ra uy. Ikaw hinuon, basig napugos ra kag pakasal nako.
Ha? <laughs> Naunsa, pugos ko taon.
Hmm?
Laban ti ka.
Mm, Sus. <laughs> Kun mao na, magbinyo ta.
<sighs>
Mm. Naunsa man ka? Nganong nanghupaw man ka?
Naghuna-huna lang ko sa atong kahimtang ba? Dugay-dugay naman kita nga nag-ipon pero wa man kita makaanak.
<sighs> Mao lagi dong uy. Ay, pero sige lang dong. Huwat-huwat lang ta. Basi day og makaanak ra ta.
Ako ba nimo bay magpa-check up mo?
Ha?
Magpa-check up mo doktor. Aron inyo mahibaw-an kung kinsa gyud ang may diferensya ninyong duha. Anong di mo makaanak?
Ayaw lang dong uy.
Di ka mosugot nga magpa-check up ta?
Gasto na kaayo na dong uy.
May man gud ang atong mahibaw-an gud. Maayo ang atong mahibaw-an kung kinsa gyud dunay problema nato nganong dili ta makaanak.
Eh, magpaabot lang gud ta dong. Makaanak ra lagi ta. Dong, mananghid ay ko nimo ba?
Unsa man day?
Mo uban ko sa akong mga amiga ugma, mga ligo mig dagat.
Ha?
Sige na dong, kay laay kayo sige pundo dinhi sa ato uy. Dong, sige na dong ha. Sige na.
Sige na lang eh. Pag-amping baya ha?
Naunsa man ni si Adel? Ngano nagsige man siya katawa? Day, naunsa man ka?
<laughs> Wa dong uy. Nalingaw ra kog tan-aw sa mong mga picture gahapon nga nangaligo mig dagat.
Oh, wa man din sa amo si Adel. Hain man ka ni Bayana?
Niuban ako sa akong mga friends dong uy.
Ano nga wa man ka mananghid nako?
Nagdali man gud mi dong. Unya ikaw ni trabaho man ka. Mao nga wa na lang ko mananghid nimo.
Ayaw na nigos ba ha? Dali na day. Mangaon na ta, di ako'y da nga sudan.
Unsa man na sud anay imong gida?
Kayo mong paborito, sinugbang isda.
Ah.
Day na, mangaon na ta. Naunsa ka day?
Dong, ipalayo ra ko ng gida nimong isda kay baho kayo.
Mabdos ka.
Dong,
Magpalit og piti. Aron ato ni maklaro. Positive gid nga mabdos ka.
Romel.
Kinsay amahan sa imong gisabak?
Oh.
Pila na kabuan nga wa ko makahilabot nimo. Kay busy ko sa akong trabaho. Ug pila na sab katuig nga nag-ipon ta. Ug wa gid ka mo mabdos. Sa kalit lang mabdos ka. Kinsay amahan sa imong gisabak?
Romel.
Sultahin ko! Kinsa?
Ang akong ex.
Sa?
Nagkita bisan niyang nangaligo mig dagat sa akong mga amiga. Hangtod nga, hangtod nga may nahitabo na mo.
Sa? Nganong imo maling gibuhat ako, Adel?
Dong, pasaylo ako, dong. Natinta lang ko. Wala mo kapugya nga mo gibati.
Ug hain karon na imong ex.
Di balik na sa syudad. Kay may pamilya na sad siya.
Kasakit ini mo gibuhat ako, Adel. Sakit kaayo ini.
Pasayloa lang ko, dong. Ako lang rin pakatawon ning ako gisabak. O gisipan na lang ang imo ning matuod nga anak.
Adel.
Wa ko magdahom nga makahimo sa pagbudhi nako ang akong asawa. Sakit man, pero akong gidawat ang nahitabo. Ako ang nahimong amahan sa gisabak ni Adel. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa R M N.
Recorded by Radio Mo T V.
Mao katong mga higalang kaagi ni Romel nga taga Carcar City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit girekolahan, Tanging Sayo. Ang mga kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga suking tigpaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of R M N Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.